Ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Samahan niyo akong magluto ng pangat na fish. Instead of suka, sinigang mix ang gagamitin natin. Ayan, samahan niyo ako. Hiwain lang natin ang sibuyas, luya, then kamatis.
Hmm, nalaglag na naman.
Ayan mga kamarites, naririnig ko nang umiikot ang ating washing.
Ngayon pala umikot yan, me.
Yes. Mga kamarites, ngayon ko lang to gagawin. Hindi ko rin alam kung anong lasa nito. Pero for sure, masarap naman. Nakakaumay kasi, guys. Palagi na lang pirito. Ayan. Tapos na nating hiwain ang mga sangkap. Lalagyan na natin siya ng sinigang mix. Ito ang magiging asim niya. Konti lang, guys. Yan. Tapos, pwede naman tayo magdagdag mamaya kung kulang pa. Then, lalagyan natin siya ng paminta. Then, fish sauce. Then, ilalagay na natin ang ating fish.
Then, lalagyan natin siya ng konting tubig galing sa Angat Dam. Konti lang. Yan. Konti pa. Yan, okay na siya. Then, ito na siya. Pakukuluin lang natin. Isasalang lang natin sa ating mahiwagang kalan. Sa mahinang apoy lang. Yan, at pabayaan na natin siya sa buhay niyang kumulo dyan. Bye for now.